Yan, magandang umaga mga ka-farmers. Ah, kumusta mos? Kumusta man kamo mga ka-farmers sa bundok? So kami karon mga ka-farmers, adi kami karon sa bayanihan, sa Sabadong bayanihan mga ka-farmers, Sabado na sad. Di na sad mi nagtapok-tapok na pud mi og bus para ah makasimento mga ka-farmers. So diya karon ah so ilan-ilan lang kami karon mga ka-farmers. Mga pila-pila ra mi katawo nga diya karon dire nagmalasakit para ah gamay na lamang gyud ang lisod ning atong dalan. So ang uban wa siguro na siguro mga problema pod wa mga are. So kami karon mga farmers tulo ra mi kabuok. Mao ra mao ra ni ang present karon mga farmers oh. Og diay usa nga ini. <laughs> Agogoy, hi hi hi. Perting inita mga farmers. O diya nga atong kauban nga usa. Ah. Diya dire. So diha ra may mga farmers, diha ra pud may mag ah, semento. Siguro isang sako, dalawang sako, so sapat na siguro sa Sabadong ito mga farmers. At least mayroong uh, makikita, natay makita mga farmers nga natrabaho karon sa Sabado. Di ta masiruhan. So ang tao karon mga farmers, kami tanan uh, murag lima mi. Ito ay nagluto dito sa ubos ang atong medyo medyo uh, tigwang-tigwang na dito ang iyang assignment ang pagluto ng mga farmers. So dito so.
Tigwang tiguang tiguang na ka doon.
<laughs> So ang atong leader mga farmers si uh, konsehal si Kabukid wala diri karon mga farmers, gigamit sa politiko para mag convince mga farmers, gihimong speaker mga farmers dito sa barangay nga ilang atuan karon kung asa sila moadto nga barangay. So diri na to gikan. So ilalam iyalam minggi pahiluna diri ah. Oh. Arang ni Dotar bantag sudan nga iyang gidala mga farmers, baka baka, pero ang mga tao walay baka, <laughs> walay kaba, walay baka. <laughs> Baka nga mo sudan pero pila ra may kabuok tao. <laughs> Diya karon.
Shout out ko sa nang motor nga maglabay-labay ra.
So ah nag-impo nag-sponsor karon sa among panyudto, daghan kayong salamat. Ah si Ma'am Ma'am Kula ang atong ah, banggiitang teacher, dili lang kay teacher nahimo gud siyang principal da sa atong ah, ah, National High School da sa Sogod.
Ma'am
So daghan kayo sa salamat Ma'am Kula sa imong ah, gihatag.
Salamat, ma'am.
Pabirthday man ni Kabukid ni Konsehal Garlet o sa among panyudto karong udtoha karong Sabaduha mga kaparbers. Okay. So daghan kayong salamat mga kaparmers. Bye-bye.